Ang mga sundo, mas kilala bilang anghel ng kamatayan, naatasan silang maging tulay sa kabilang buhay ng mga tao. Dahil sa bigat ng kanilang tungkulin, wala silang emosyon at bawal magkaroon ng kahit anong damdamin. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, isa sa kanila ang magkakamali at iibig. Ano nga bang magiging kapalit ng walang kamatayang pag-ibig? My Beloved, ngayong Pebrero na sa G M A Telebabad. Ang mga sundo, mas kilala bilang anghel ng kamatayan, naatasan silang maging tulay sa kabilang buhay ng mga tao. Dahil sa bigat ng kanilang tungkulin, wala silang emosyon at bawal magkaroon ng kahit anong damdamin. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, isa sa kanila ang magkakamali at iibig. Ano nga bang magiging kapalit ng walang kamatayang pag-ibig? My Beloved, ngayong Pebrero na sa G M A Telebabad.